Magandang ah, morning mga mahal nating mga suki. Magandang morning mga kasamahan nating ah, tangkero. Magandang morning po sa ating industriya. Ito po muli si Ka Turing at tayo po ay ah, magkape, no? Dahil tayo po ay ah, ginising ng napakaaga ng ating ah, customer. Yung bago nating customer, nakaka-apat na tangki na yata siya o nakakalimang tangki sa atin. Medyo maganda ang ah, nakuha natin, napalipat natin. Ha? Kaya sa mga tangkero dyan, uh, pakaang-kaang, ah, pakuya-kuya-kuy lang, nangakala eh, basta darating lang ang mga suki, eh, hindi po ganyan. Alam mo yung mga customer na yan, may kanya-kanya na rin hong mga suki yan. Ayan, ano. Di ba sinabi nga ho natin na hindi naman talaga permanente yung mga suki na yan sa kanilang mga supplier. Kanya papasok po dyan yung ating malinis na abilidad. Ha? Hindi naman ho pwedeng, hindi naman pwede ng isang tangkero ay hindi mag-market. Ha? Wala hong ganun. Medyo lawakan ninyo ang kaisipan ninyo sa pagpasok sa retail industry. Nasa retail industry po tayo. So, tayo po ay nasa ganitong klase ng uh, negosyo. Eh, hindi pwedeng hindi tayo mag-market. Ayan, ha? It's a basic and essential uh, effort sa isang uh, retail industry ay ang uh, marketing. So, there are many forms and ways of marketing, no? Especially sa tayo pong pag-L P G. So, si Ka Turing, uh, as I keep on saying, like ko sinasabi, na binabahagi sa inyo, eh, palibasa, no? Ang kahinaan ni Ka Turing ay mga pagkain. Ayan. So, sasamantalahin natin yung pagkakataon na yon, no? Para pasukin, ah, itong mga karinderya na ito. Kaya sa mga, ako, ako man eh, sabi ko nga sa inyo eh, eh ako, wala, wala, wala akong, dapat ganun po tayo, ha? Uh, ganun po tayo mga kasamahang tangkero, no? Huwag tayong mag-asal uh, kanto, huwag tayong mag-asal uh, uh, sanggano, na pagka nakakuha sa atin yung isang customer, yung isang suki natin, ay uh, nandun siyempre yung sama ng loob. Bakit hindi? Normal, lalo na pag, lalo na pag matagal sa atin yung suki, hindi po ba? Oh. Eh, tapos kamala-mala mo, nakuha lang ng isang bagito. Ha? Eh, tanungin mo ang sarili mo, ano ang ginagawa mo? Baka naman gusto mo lang kumita ng kumita sa kanya. Ayaw mo siyang uh, Uh, bahagian ng iyong kita. Ha? Hindi lang dyan sa discount uh, papasok yung inyong uh, uh, relasyong dalawa bilang magsuki. Tandaan ninyo yan, ano? Eh ngayon, eh, kung hindi naman ho kayo katulad din ni Ka Turing na mapaglalabas at mapagkakain, no, baka mamaya sa dami na rin ho ng mga tangke ninyo dyan, natabunan na kayo ng tangke ninyo, hindi na nga kayo makalabas. Well, tignan ninyo, baka mamaya ang nagma, ang nagda-drive na ng inyong negosyo ay ang inyong mga tao. Ha? Baka they're making business out of your business. Eh, be, sa pag, pag ano nyo po yan, yan po ang mamatyagan ninyo. Make it sure na kayo po ay may control mula sa puno hanggang dulo na himaymay ng iyong negosyo. Eh, nasa micro, micro business pa rin po ito, no? At nasa tayo po ay nasa retail micro business. Ah. So, uh, I am enjoying. Ako ay nag-i-enjoy sa trabaho ko, sa napasukan kong uh, hanap buhay, no? Unlike before na tayo ay namamasukan lamang, uh, tayo po ay isang O F W, medyo maganda ang kita pero stagnant din, no? Well, nasa sa iyo naman yan eh. Kung mag-aaral ka like uh, one of my friends, isa sa kaibigan ko na nasa dating uh, P N P A ay talagang napaka ano, napakasipag mag-aral. Nagpakadalubasa sa ibang bansa pa nag-aaral, at ako naman ay na-motivate din, nag-aral din ho ako, ah, sa mga mga short term, short term uh, course lang, mga like training, seminars, no, na kailangan nating i-enhance eh. Huwag nating patulugin yung ating kukote. Medyo eh, palaw, paano natin para mas dumami pa, mas mag-mature ka pa, mas lumawak pa, mas maging professional pa ang iyong behavior, ang iyong uh, pakikitungo, ha? Ang iyong pag-unawa, ayan. Mabalik tayo, ano, ah, uh, siyempre, ang itong itong lipatan ng mga suki ay it's part of the normal course, normal course of the business. Hindi pwedeng uh, permanente sa inyo yan. Nakakontrata ka na nga, wala pa rin eh, di ba? O di much more yung walang kontrata. O, so, san, san, san tayo pwedeng pasukan yan? Ayan, katulad niyan. Eh, si Ka Turing, kumakain yan. Anong gagawin ng Ka Turing? Tamang kumakain lang ba? Make use of the opportunity. Ha? Grab the, grab the opportunity na kumain ka sa kanya, then at the same time, ina-introduce mo yung, yung uh, small business, yung, yung business. Uh, tanggapin niya at hindi, nasa sa kanya yon. Pero it's a matter of how you are going to market, how we are going to market the product and your business. And what's your difference then? Ayan. Ano yung, ano yung marketable na, na bahagi mo as a common uh, entity o business sa uh, community? Ano yung difference mo? Yan mo sila papasukan.
Eh, kung ang kaning, kanilang halimbawa eh, sa akin, ha, ang mayano natin is, ayan, kahit puntahan nyo ako dun sa aking shop, tignan ninyo kung merong unbranded doon. Kung meron man siguro unbranded doon, empty. At yung empty na yan, ay in just a matter of uh, hours or uh, day, ah, ay mamaya wala na yan kasi na-swap na natin yan. Ah, ganun yan eh. So tignan mo. Tapos puntahan mo. Ah, ang gusto ko sa ipaki, ipakikita ko sa inyo kung na talagang eh, tayo po ay uh, lehitimo, no? Hindi lamang sa papel, yan. Kahit sa gawa. Ha? Hindi ho ako nag-hauling, ako ay may hauler. At uh, yung hauler ko ay uh, in good faith, talagang kung sino yung dealer ko, yun yung nagbabagsak sa akin. Uh, ulitin nga natin, kung sila ay nagloloko, sila ay nag-i-illegal in the process, eh hindi ko nakasalanan yon. May kasunduan po kami, may kontrata po kami, nasa kanya po ako mag, uh, ano, eh, na siya po ang magbabagsak sa akin ng ganitong klase ng brand. Lahat ng brand na yan eh. Oh. May kontrata ako niyan at yung mismong planta may pirma. So, oh, di ba? Wala na tayo doon. Hindi man to, hindi man perfecto ang operations, pero ang punto doon, eh, lahat po yan ay nakapapel. Lahat po yan ay nakakontrata. So, in any case, meron po tayong uh, uh, habol. Ah, meron po tayong uh, legal ground in any case na tayo po ay balikan. Dahil idadamay po natin sila, idadawit po natin sila being aware. Like, so, hindi lang naman yung ano, kundi sa lahat ng supplier po natin. So, yan po ngayon ang uh, tawag natin, yung development. Ah, dahil uh, ang layunin po talaga ng eleven five nine two ay matuntun. Uh, siyempre, paano matutuntun kung nag-i-illegal yan? So, madali nang magsabi na yan ay nag-i-illegal. Kapag kayo mga tangke niya unbranded, walang tatak, nakakargan, illegal po yan. Ha? Oh, eh, wag na ho nating uh, paganahin yung pilosopong uh, mga ka, mga pagdadahilan na pare-pareho lang L P G yan. Eh, wala na, hindi ka na nag-improve yung kukote mo. Di ba? Inilibel mo na yung utak mo sa isang utak ng mga, <laughs> alam mo yon, ayaw, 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 ayaw i-open yung utak doon sa ano ba yung tama at nararapat, ano ba yung, ano ba yung legal at ano yung illegal. Hindi yung, eh, pare-parehong L P G yan, eleven yan, ganito yan. Eh, at saka bakit ako, tagal-tagal ko ng ano, wala namang, <laughs> ay, ibang, ibang, ibang usapin yun. Eh, maghanap ka ng kausap mo na ganun ang, uh, ang, um, ang, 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 ang kanilang kaisipan, ang kanilang uh, behavior, ang kanilang attitude, ang kanilang respeto doon sa negosyong hinahawakan nila. Pero si Ka Turing, yan po ang pwede nating ipagmalaki at yan po ang pwede nating ipang-market sa mga customer po natin. Ayan. So hopefully na-appreciate po ninyo yan. Ano? Uh, ang magiging kokontra lang naman kay Ka Turing, yung po talagang uh, ano eh, mga talamak na ilegalista, no?
At hindi naniniwala, well, sabi ko nga sa mga maliliit na kasamahan nating tangkero na taga katakatabi lang din naman natin, mga kasamahan din natin, na hindi ko naman kayo kalaban, ah, at nakita naman ninyo kung paano ako friendly sa kanila. In fact, uh, yun nga, eh, paminsan-minsan, eh, pumipick up, pick up din sila rito. Ah, pero sabi ko ay nandun yung ating motibasyon na lumabas ka sa comfort zone mo. Huwag mong isipin lang na hindi mo kaya. Ah, sagupain mo yan. Maganda nga ngayon eh, labanan ng illegal at legal ngayon dahil ang, ang may, may booming ngayon ang uh, legal in a sense na talagang uh, uh, let's say thirty, forty, fifty percent ay ang mga ang mga end users ay aware na doon sa eh, kung hindi man yung they may not know yung Republic Act eleven five nine two, posibleng wala silang idea dyan. Pero alam na nila na pagka walang brand, walang tatak, ha? At pagka alam nila mga bulok-bulukin ng tangke, ay tinatanggihan na ng maraming outlet. So, ayaw na nila na umabot sa puntong tatanggihan na naman sila. Uh, especially ito pong mga na-charge, no? May mga na-charge nung araw at hanggang ngayon. Pagka hindi katanggap-tanggap yung tangke nila, hindi swappable, talagang china-charge sila. Si Ka Turing, nagcha-charge yan. Hindi pwedeng hindi mag-charge yan. That's one way to instill discipline din sa mga customer, sabi ko nga eh. Na, uh, anyway, matagal din nila napakinabangan yan sa murang halaga. O, pero ngayon, dahil sa pagdating ng batas, eh, ang batas po ang nagsabi na bawal na po yan. Di ba? Sabihin man natin na yan po ay maayos pa, ligtas pa, pero eh, ang batas ay nagbigay ng guidelines kung ano yung mga pinagbabawal na dapat paikutin sa merkado. So bilang isang law-abiding citizen, ah, eh, susunod tayo. So yun ang pinamamarket natin, na tayo ay L P G law compliant. Ah, okay? So hindi naman perpekto, ah, kasi siyempre, ah, marami pa rin tayong, dahil siyempre sa kakapusan ng budget, eh, hindi naman natin, wala, eh, kaya lang, tignan mo nga, ito pong mga malalaking kumpanya, itong mga malalaking uh, L P G company na kung makapagtayo ng mga outlet, tignan mo, di hamak pa sa totoo lang na mas uh, maganda pa itong uh, outlet natin o outlet ninyo kaysa sa mga outlet ng mga mga kilalang brand dyan, no? Oh, pero ang uh, punto doon, eh, nandiyan ka na rin lang sa negosyo na yan, eh, bakit hindi mo pa pagandahin at uh, isang isang ano na rin yan, no? Isang edge mo na rin yan para maging marketable palalo ang iyong uh, uh, negosyo dahil ang shop mo ay uh, maayos, ha? Hmm.
So, balikan po natin, mga mahal nating mga suki, ah, normal na galaw yan sa ating ah, negosyo. Ah, na ang bawat tangkero naghahanap yan ng customer. Kung kayo po ay matsyempuhan, ako nga natsyempuhan, nawalan pa ng tangke. Ah, eh, kaya lang, siyempre, pakiusap natin sa mga kasama nating tangkero para, ano, wag, wag, wag niyong kukunin yung mga tangke. Ah, yan, huwag niyong kukunin kasi pag nanakaw naman yon, alam niyo hindi niyo tangke, kukunin ninyo, di ba? O, eh, ah, nakuha mo na nga, grabe naman, nakuha mo na nga yung customer, pati ba naman yung tangke ng kasamahan mong tangkero, kukunin mo, alam mo namang hindi sa'yo, di ba? Huwag mo nang kukunin. Ah, huwag mo nang kukunin kasi isang uri ng pagnanakaw yan. Huwag tayong magnanakaw. Yung marketing, nakuha mo yung customer mo sa normal course ng iyong uh, marketing strategy. Kumain ka, minarket mo, bakit hindi, di ba? May, may nagbabawal ba na tayo ay mag-market? Ba hindi. Huwag naman yung harap-harapan. Ah, meron ako na-encounter na ganyan. Ah, eh, bahay pa ito, nagbigyan, nabigyan ko. Abay, dumaan siya, magkano eh kayong ganyan? Bastos nga eh. Alam mo yun, itong yung mga tangkero na hindi mo alam kung nag-aral. Ah, ito yung mga parang nag-ano lang dyan sa, ah, magkano, magkano yan? Ganito eh kako. Sa amin, ganito lang yan eh. O, di ba? Ah, unethical. Walang modo. Ah, mga tangkero, turuan natin ha, yung mga tauhan natin. Na kung tauhan man natin yun, baka mamaya ikaw pa yun. Ah, wag ganoon. Mag, maging, maging ano naman tayo, maging, ah, maging magalang tayo sa kapwa natin, mga, mga negosyante. Ha? Sa kapwa natin, yung mga basic na behavior, basic manner, ituro natin. Ha? Hindi yung nandun na nga yung kasamahan mong tangkero, tatanungin mo sa harapan ng customer kung magkano, bigla kang sasabihin, oh, sa amin, ganito lang yan. <laughs> Ano yun? Ah, ano yun? Away? <laughs> Di ba? Ano yun? Away ang hinahanap? Uh, hindi, hindi ganun si Ka Turing. Ah. Kalmado lang si Ka Turing. Ako, mas nag-high blood ako sa mga taong ayaw makinig. Ah, at uh, ini-insist yung kapilosopuhan sa utak. Kahit, kahit mga customer, honest to goodness, talagang minsan, ah, napag, napagsasabihan natin sila dahil uh, pinangangaralan natin sila, ine-educate natin sila, ah, paano pangalagaan yung tangke nila at ano ba yung mga bagong guidelines ngayon sa ilalim po ng Republic Act fifty-two ninety-two, Republic Act uh, eleven five nine two rather, no? Eh, pero minsan, alam mo, eh, may ugaling pilosopo talaga eh. Hindi, yun nga, sabi, pare-pareho lang yan. Oh, di ba? Ano nangyari? Ano ba yan? Ha? O, ano yung tangke mo? Ganyan. O, ito, ano ba yan? O, di ba? So, eh, pagka mga ganun, huwag ka nang makipag, ano, ah, huwag mo nang i-insist. Ah, ah, huwag mo nang ipilit ang iyong sarili sa kanya. So, hayaan mo siyang matuto. Ah, dahil mag, merong, may, may makakahanap ng katapat yan na magbibigay ng lesson sa kanya. Okay, dahil tayo, minsan, nag, nagiging can opener din tayo, nakapagbigay din tayo ng lesson sa kanila.
So, ayun nga po, ano, eh, gamitin natin yung ano natin, yung uh, edge natin na para makumbinsi natin yung mga customer. So, sabi ko sa inyo, kapag kasarado ang uh, isip ng customer, wag nyo na hong salubungin. Hayaan nyo na dumating yung lesson sa kanya. May makakahanap ng katapat yan na magbibigay ng lesson. Isang uh, pagbibigay ng lesson dyan, yung tatanggihan siya. Okay? Yung kahit anong gawin niya, sarado yung mga ba, tatanggihan yung tangke niya. So magkakaroon ng ah, ah, lilinaw at lilinaw, magkakaroon ng involuntary acceptance. Yung bang ayaw niya pero kinakailangan niyang tanggapin na ganun na pala ang sistema. Aha, eh, meron dyan mga nagmamarunong, uh, naggagaling-galingan tungkol doon sa kung sino ang dapat managot. Well, eh, sinasabi nga na ang dapat managot ay si brand. Pero in reality, paano mo namang sasagutin yung isang tangki ng customer na hindi naman sumu, hindi naman sa'yo <laughs> kumukuha? Ha? Tinanggihan nga siya ng kanyang supplier tapos pupunta sa iyo, di ba? Oh. Tinanggihan siya ng supplier niya tapos pupunta sa iyo. Gusto palitan mo ng bago yung kanyang dragon na tangke. Ako po. Ha? Kaya, so, balikan natin, ang mahal na mga tang, uh, mahal kong mga kasamahan na tangkero. Eh, maging ano lang po tayo, no? Ah, wag ho tayong wag ho tayong uh, sasamaan loob. Ha? At kung masama man ang loob natin, maging professional tayo. Wag nating uh, ipapakita na galit tayo sa kapwa natin tangkero. Ah, sa halip, tanggapin mo yon bilang uh, isang hamon sa iyo na paano mo ma-maintain yung suki sa iyo na magtagal. Hindi man siya manatili forever sa iyo. Paano mo mapapatagal? Ah, dahil uh, wala namang ano, no? Kahit ako man ay mamaya mawawala ng bigla yan eh. Dahil may mga attitude talaga ang customer na pagka hindi ka lang matawagan o kaya eh, nawalan sila ng uh, gas sa uh, alanganing oras at uh, ikaw ay sarado na at hindi mo rin, ayaw mo rin mag-adjust, eh sarado is sarado, open is open sa'yo, eh talagang maghahanap yan. Ah, talagang maghahanap yan. Ngayon pagbabalik sa'yo, eh napatu- napasukan siya ng mga ilegalista, babalik sa'yo ngayon, yung tangke dragon. Ay, yun na. Ah, ah, magkakaroon na naman siya ng lesson na kinakailangan talaga niyang disiplinahan <laughs> din ang sarili niya, <laughs> di ba? Ah, ayan po, ah. Mm. Ayan ang mga tip ni Ka Turing. So, ah, yan ang pinaka ano ni Ka Turing. Pagka kumain na si Ka Turing dyan, naku po, mag-ingat na kayo mga mahal na katangke. Ha? Pag kumain na si Ka Turing, mag-ingat na kayo. <laughs> Ha? Oh, at tapos, wag yung pagkain, medyo in between, along the way, in the process, kumakain-kain ka pa rin dyan. Huwag mong isipin na yung kakalamin mo lang yung pera niya, kukunin mo yung pera niya. Hindi ganon, hindi ganon. Ha? O, sumakay ka. Ha? I, maging customer ka rin niya. Ha? Ah, maging customer, maging suki ka rin niya. Kaya nga, ha? Maging suki ni Suki. Ayan. Yeah, sabi niya, maging suki ni Suki. Ah, sabi ni Ka Turing sa mga previous vlogs niya. Oh, maging suki ni Suki. Huwag lang yung ah, magkaroon ng suki forever at maging suki lang. Ah, mag, ah, maging suki lang siya. Huwag ah. No, maglabas ka rin. Mm, okay? Ah, tapos, ah, siyempre, pag naglalakad ka, nagbabahay-bahay ka, dahil si rider hanggang dikit lang, ikaw, diyan napapasok ngayon yung mga edge, yung edge mo rin as against dun sa rider mo. Ah, siya, hindi niya maipaliwanag ng gusto kung hanggang saan lamang ang presyo na kaya niyang ibigay. Ikaw, oh, kaya mo. Di ba? So, isa lang yan. Isa rin yan. Pagbibigay ng discount. Inuulit ko, wala namang masama magbigay ng discount. Yung planta nga, nagbibigay ng discount sa mga outlet. Iba-ibang presyo. Oh, di, ikaw din, pwede rin, di ba? Oh. Huwag lang yung sabi nga natin na maninira. Sobrang, parang, alam mo yon, uh, yung ginawang presyo is uh, very abnormal sa isang normal na nagnenegosyo. <laughs> Na ang presyo ay uh, ibinaba pa sa puntong sampung piso, limang piso, my goodness. Tubig pa lang na pinanlinis mo ng tangke, sticker pa lang nilagyan mo pa ng uh, masking tape, scotch tape. Ah, di ba? Eh ako ngayon, nagpapalinis pa ako minsan sa ibang mga outsider diyan, sa mga tambay diyan, napalinis ko yung tangke kasi pagod na eh, yung katawang lupa ni Ka Turing bumibigay na eh. Kaya kailangan nating mag-outsource. Ah, mag-outsource tayo. Mm, outsourcing ang tawag diyan, di ba? Mag-outsource tayo. Mm. Tapos lagi po nating uh, uh, sinasabi na wag tayo manloloko ng kapwa, no? Never po tayo na magbabawas. Alam ng mga supplier ko yan. Mula doon sa Caloocan, nung ako'y nasa Caloocan, talagang uh, inaaway ko yan kahit sa Facebook. Ha? Abay, palalabasin mo pang tanga yung taong uh, uh, naninindigan sa tama. Ha? At uh, bubulihin mo pa at lumalabas na katawa-tawa ka. Hmm, eh, zero tolerance nga eh.
Di ba? Zero tolerance nga eh. So, kung nagagawa, kung kayang gawin ng ibang mga outlet yan na magbenta ng kulang ng tatlo, apat, limang guhit, ibahin mo si Ka Turing. Ah, sabi nga nung isang uh, suki natin, isang dealer natin dyan, ako po, bawasan mo na yung ibang outlet, wag lang si Ka Turing dahil talagang ibabalik ko sa iyo mga tangke. Ibabawas ko ang presyo. Di ba? Kasi hindi na nga makabili ng eleven kilogram ang tao. Pati ba naman yung super kalan, tatanggalan mo pa ng dalawa, tatlo, apat, limang guhit, ano ka ba naman? Di ba? O, hindi, babawas ko naman sa presyo, pero ibinawas mo sa presyo, pero yung standard na net weight ay nilalabag mo. O, di ba? Nilalabag mo. Ayan. So, hinihintay natin hanggang asingko yung uh, <clears throat> rider natin umuwi dahil uh, maganda naman ang kanyang performance, binibigyan natin ng consideration. Pero once na hindi siya dumating, sorry but uh, we need to separate. Na kailangan nating maghiwalay dahil uh, hindi tayo nagtutugma ng adhikain sa buhay. Ha? Hanggang dyan, hanggang dyan lang. Eh, ganun talaga. At bibigyan natin ng oportunidad yung ibang pumasok na naghahanap ng hanap buhay, ng trabaho. Okay? So, ayun nga po, eh, medyo dalawang araw na, pangalawang araw ni Ka Turing na makapagpapahinga. May maagang tumawag sa atin, <coughs> alas uh, <clears throat> kwatro singkwenta y kwatro pa lang, eh, tumawag na. Eh, siyempre, sabi ko nga, nagising na rin lang ako, bakit hindi ko pa deliveran? Ha? O, imagine mo, yan ang mga sakripisyo na pag talagang pinasok mo tong ganitong trabaho, hindi pwede yung uh, asal uh, milyonaryo ka. Na, hindi, ganito yan. O, tama naman that uh, gusto mo. Kaya lang, uh, tignan mo yung demand. Imagine mo, sisirain mo rin yung negosyo niya. Ha? Alam mo, tama rin yan na bigyan mo siya ng disiplina. Well, nasa sa iyo yan, na disiplinahan siya. Walang problema naman yan. But in my case, uh, hindi naman, not in all cases na pwede natin pagbigyan. Pero since bago itong customer na ito, ay, pero once, lagi po natin siya pinaalalahanan na ganito po yung opening ng store natin. Ha? O, ito pa, pinahiram natin ng tangke. Tapos, yung palang pinahiram natin sa kanya, eh, pinahiram din sa iba. Mga customer talaga. Kahit sabihin mo napakamahal ng tangke. Ay, ang tigas ng mga ulo ng customer. Mga mahal nating mga suki, abay, uh, tandaan ninyo, pinahiram na po namin kayo ng tangke dahil nga ayaw niyong bumili ng uh, tangke dahil sa mahal na presyo nito.
O ngayon, pinahiram ho kayo, eh, obligasyon po ninyong ingatan yan. Ingatan po ninyo. Kung may mga iba pa ho kayong supplier, magano rin po kayo. Ito kay Ka Turing, ito kay ganito, ito kay ganito, ito kay ganito. O, itabi nyo. Kayo po ang may obligasyon na ingatan at uh, itabi yung mga tangke na yan. Kasi nga, eh, multi-suppliers din po kayo eh. O, di ba? Eh, sa akin, katulad sa akin, kung ito ay para kay Gasol, kay Solen, siya lamang. Hindi yung uh, kung saan saan ko pakakarga. Ah? Hindi ho, hindi ho tayo ganun. Oh, ayan. So, mga mahal nating mga tangkero, uh, keep on changing. No? Uh, adapt uh, a system na workable, na practical, na hindi naman siya nakakapirwisyo. Okay? So magandang uh, araw po at mabuhay po tayong lahat, at siyempre binabati natin ang lahat ng mga tangkero mula Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan, kayo po ay aking uh, binabati. Siyempre, uh, yung taga Tumauini, ayan, si Lins L P G daw. Ayan, ha? Oh, special ka ngayon lang. Ikaw lang ang aking binati ngayon, ha? Kaya kung nanonood ka, i-share mo ang ating video sa mga kasamahan nating tangkero at na kahit papaano ay may mga magalit sa atin. Ito po ang inyong lingkod, si Tangkero ng Bayan, Ka Turing.